Kay ate muna. Ito ba kay ate?
Ito lang, manalot.
Yan guys, may migay na na sila Santa ng gift.
Sabi ni mama ko.
Ito?
Sabi ko kay wito.
Oh, ano sasabihin?
Thank you.
Mike!
Abraham. Ano, ano, ano?
Yan, gagi, wall clock.
Mag-thank you! Ibigay mo yung mic.
Oh, para magising ka ng maaga.
Thank you.
Hindi, buksan mo.
Ten! Nine!
Dali!
Timer.
Lalo kaya yan kay Kyle.
Wall clock.
Three!
Timbangan yan, timbangan.
Ito ako, wall clock. Para magising ka na.
Sisilipin, be!
Bilisan mo.
Alam ko na kaagad.
Ano, ano, ano yan?
Buksan mo na, gaga.
Ano yan?
Sabi ko na. Ah!
Hala! Hala!
Thank you ka kay Tito. Original yan.
Big work. Ang ganda.
Ba?
Oh, thank you, thank you.
Hatakin mo, hatakin mo para makita mo.
Hindi, naka-shield. Naka...
Kay Kendra, tsaka kay Kevler.
Gada!
Dali.
Hala! Ba't ang laki-laki?
Alam mo
Pinakamalaki.
Bakit? Nag...
Ang pero nga ano.
Kendra naman.
Buksan na ng Kendra.
Ta, bakit may malita ka na ako?
Dandan sa, dandan sa.
Sa plastic. Tanggalin mo sa plastic.
Help mo.
Ang cute naman!
Ano yan, ano yan?
Buksan mo, buksan, buksan mo muna.
Mag, maglilinis ka na daw ng kuko.
Buksan mo, buksan mo.
What's that?
Ah, bibikapan mo na kami.
Okay, Kev, Kev.
Patingin.
Bigyan mo kay Kev, Kev. Buksan.
Kita lang lang.
Uy, si Drill pa!
Kev.
Drill, drill!
Open, open, open.
Sila, open na, open na.
Drill na!
Oh, open mo na! Uy, kayo sa'yo ito!
Magme-make up din siya. <laughs>
Uy, dali, dali.
Ito! Oh, daming kalat!
Ah! Daming kalat ni Mama, daming ligpitin.
Hindi!
Pwede, pwede ka na mag-ingay.
Pamalo yan sa'yo.
Drill, drill, oh, drill. Tara!
Ayaw niya yan. Uy!
Ah, ah.
Ah, nara, nara.
Uy!
Ipalo mo yan sa ulo ng mama mo.
Oh, di ba?
Yay!
Dinadagdagan talaga yung kalat na!
Bye.
Thank you, tita!
Gusto ko talaga yung magkalat.
Wala na, yun na lang yan.
Ate Isel!
Meron pa pala sa inyo tatlo. Meron pala sa inyo tatlo. Oh. Ay.
Tatawag ba ako?
Ito kay nanay. Dad, ito. Ah, kay nanay.
Buksan mo pa! Buksan mo pa! Buksan mo diretso lahat.
Wow, Lupi oh.
Wow! Ang dami naman yan!
Lupi oh.
Buksan mo lang yung tali lang.
Buksan mo, Lupi oh.
Ay, kumot. Wow! You like it?
Buksan, eh, ano mo, tayo mo.
You like it?
May lalawayan ka na.
Ah!
Dayan.
Ay, kamukha mo talaga, nak. Si Lopi, nak.
Hindi na siya mag-mic.
Latonio family.
Eh, pakaabot na lang.
Nang galit pa.
Si Jamaica.
Char lang. Sana all meron.
Baler, baler ka lang.
Mirror.
Wala pa si Kuya. Makuha si Ate lang.
Oh, open.
Naawa gyud maglisod mag-abre ani.
I will put.
Talaga na Shopee.
Hoy, ang kapal mo nga mo galing SM yan. Charis.
Hindi, yung, yung ano ba?
Ah, joke lang.
Huwag mo na tignan yung presyo.
Kuha na ng bigla lagi ah.
Hoy, Kev, Kev, kinuha mo na yung sa'yo.
Sige na, kunin niyo na.
Okay na, may regalo pa. Sabi sa inyo eh, kanina pa yan sila nag-aantay.
Pwede na, pwede na kayo matulog.
Matulog na rin sila. Wow!
Ayaw mo lang pinapatong. Yung puti sana eh. Sabi ko, matuto.
Wow!
Pinapatong lang.
Saan sila lang?
Tsaka manipis.
Wow!
Pangit yung makapal eh.
Look, mami, look.
Wow!
Wow!
Yun oh.
Wow!
Lo.
Ganda naman ang shoe
Happy, happy? O ano sasabihin? Ano sasabihin?
Isukat mo muna.
Thank you kay tita.
Isukat mo ba?
Thank you kay tita.
Sa Tinisi, may bibigay.
Kay tita.
Oh, sa Tinisi.
Gusto mo pala yan, Kev eh.
Kev!
Kev, gusto mo pala yan. Palit na lang kay Adriel.
You say thank you, you say thank you.
Pwede to, pwede, pwede.
Thank you.
Thank you kayo mag-thank you.
Thank you.
Dami namang Santa Claus.
Si ano, si Idrel, yung maliit oh, yung maliit.
Ah, oo siya. Oh.
Guys, bigayan na.
Yay! Merry Christmas! Wala tugtog lang. Ay, may kayo. Ay, si Mama! Hinay lang ba, hinay?
Oh.
Agay, agay. Oh, meron na bibigay.
Oh, ay.
Si Ate Joji.
Wow, napalaya mo ah. Ano lang naman yan?
Ay.
Drinks lang. Oo. Uy, masarap din to ah.
Salamat.
Thank you. Merry Christmas.
Ako se, bigyan mo ako se. Nagtampo na ako.
Uy. Thank you.
Thank you, Santa.
Thank you, Santa. Ay, dami namang ano si Santa.
Yan. Ah, si Idrel! Si Idrel! Si Vladimir o si Sophia?
Oo, oh, nasabihan mo. Ma! Ilagay dito.
Thank you. Thank you. Ikaw, Kuya Kyle. Si Kuya Kyle.
Ano ba?
Ate Joji.
Sige mo na sa mga bata yan. Sa bukas dito sa kabila, ba sa amin ano?
Meron na ilan ang?
Ayan na, oh. Musika ang tunay ng aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalay.
Yeah!
Wow!